So ayun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. Ah, uh, babalikan po natin si Kuya. Kuya Alfredo, dala natin ng bigas saka grocery. Saka sa ano po, marami po tayong dala sa kanya, kaya mga kababayan, samahan nyo kami. Tara. Malayo lalakarin natin mga kababayan. Ayun, shout out po kayo. Punta kami doon kay ano, kay Alfredo Kitwa.
Ay, salamat naman.
Oo.
Salamat.
So yan. So mga kababayan, kilala nila yung pupuntahan natin.
Okay mo doon. Oh, di ba, di mo alam, nakakalito yun.
Ayan. So mga mga kababayan, nandito na tayo.
Tao ba dito?
Here ng bahay. Andiyan si ano? Si, ayun pala. Nandito yung anak. Pupunta tayo. Tara mga kababayan. Pwede pumasok? Ayun, pasok na. Pasok na tayo. So ayun mga kababayan, pasok tayo. So ayan. Magandang araw, magandang hapon. Whew. Mga kababayan, ah, muli, ah, nagbalik po tayo kay Tatay Alfredo kasi nga, ah, nung unang vlog natin, ano, ah, yung anak niya si Grace, ah, ano yun? Gladys Kaluwag, ay humingi sa atin ng diaper. So, dinala natin. So, ngayon, marami nakapanood po sa, sa ating vlog na yon. So, ngayon, eh, lalo na na nakita nila higaan ni Tatay, ah, linoleum, ano to, yung linoleum ba yun o kumot? Linoleum. So, mainit sa katawan po yan. So, ngayon mga kababayan, ah, nagpabili po sila ng banig na, banig na may foam. Pero ano, so mga kababayan, ibibigay lang natin kay Tatay Alfredo ah, sa yung pinabili natin mga kababayan. So, Gladys, ipakiano mo nga ere.
Ilatag mo.
Kung pwede natin itong, oo.
May sapin yan ah.
<coughs> I- i- ipisto natin si Tatay. Tatay, ah, maraming dumating sa iyo na ano ah, biyaya.
Lagyan nyo muna ng, ilatag mo tapos kuberan kasi may cover din yan.
Maraming dumating sa iyo biyaya, Tatay ah. Ha?
Kamusta ka na?
Kuya, Kuya Kalel.
Ah.
Latag mo nga, ay, buhatin mo muna saglit si Papa.
Yeah. Para makita lang ng ating sponsor eh. Ito mga kababayan ay pina, pinabili po ating mga kababayan na ah, bago pong lahat ano, uh, gusto ko pong pasalamatan yung United O F W Charity Group na mga small vloggers din sila na galing na iba't ibang bansa, may sa ano mga O F W. Uh, sila ngayon ay nagpadala sa atin uh, para ng pera para pambili dito ng gamit ni tatay. So ito, uh, ano to, ang tawag nito, yung banig. Banig na may foam. Pakitabi na lang, anay, ma <laughs> bali ito po nanay.
Lola po.
Alola. Ito, ano ni Tatay Alfredo?
Biyanan.
Biyanan, ayun. Nandito pala ang biyanan. Pero wala pang asawa mo dito, tay?
Wala pa.
Wala pa rin. Ayun, tabi mo yun.
Namaso.
Grace, ito. Ay, tingnan mo nga, mga ano pala ito eh. Parang, tingnan mo nga paano magbukas ng Grace. <coughs> Ay, mga kababayan, napakainit dito, ano? Latag mo na na. Wow, ang ganda. Kasi tatay. Ayun, sakto lang sa kanya, ano? Single kasi yan, single.
Sapinan nyo na lang bago siya ilagay.
<coughs> Ito nga, ano, mayroon din pala tayong mga kababayan binili.
Buksan mo.
May binili din tayo na bedsheet para isapin dyan, ano?
Oh, buhatin mo na, Lel.
Isapin.
Ay, Lel.
Pero ito, sabi, ano ba eh?
Pabuhat.
Ito ay may, may kasama ding ano lang, punda. Terno-terno po ito eh. Ayan. Tingnan mo nga to, be. Yung bedsheet niya, pero may kasama punda yan eh. Ilatag mo rin dyan. Ilipat natin si tatay dyan mamaya. Yan. Yan, punda. So, yan naman ang kanyang bedsheet. So, di ba? Para may sapin, hindi na madumihan pagka basta-basta kay tatay. Yan. Ayan mga kababayan, pinalagyan lang natin ng ano, para makita nila. So, ayan. Oh.
Ganda ng higaan ko.
Ah, di ba? Maganda, palakpakan. Maganda. <laughs> At ano tay pa?
Bago na.
Kamusta na tay? Maganda na higaan mo tay. Ha?
Tig twenty kami ni Paul.
Tatay, naiyak sa ano, na kawawa tatay, no? Naiyak sa, sa kaligayahan, ano? Sa tuwa. So, ayun. So ngayon, kanina mga kababayan, uh, pag bago tayo dumating, sabi daw nagpapatimpla si tatay ng kape. Kasi inom pa ng kape si tatay, ano? Alam mo ba tay, sa sobrang pagmamahal sa iyo ng mga kababayan nating O F W, Pinabili po ako ng gatas na Ensure.
Oh, sa buto yun, sa buto.
Oo, sa buto.
Sa buto yan.
Ayan, dito po, dito lang, may maliit pa pala nito. Pero ito binili ko, ang halaga nito ay two thousand five hundred fifty. Mayroon itong one six, eh, one thousand, may isang libo mayroon ito. Pero maliit lang siya, parang isang, oh, napakalit, ganun lang.
Ito lang po yun.
Ah, hindi, mahal talaga yan.
Oo, pero ito, sabi ko yung mas mahal doon. Kasi dito daw nakasave pa ng one eighty. So, kato may discount siya ng ano, one hundred eighty. So, ayan, ito binili natin ito sa Mercury. Bale,
Ilagay ang una niya dyan, tapos ilipat niyo.
Ilagay mo na dito. Eh, buhatin na ninyo.
so ayan. So, ngayon tayo, ito ang inumin mo.
Hindi kayo na makita ng O F W.
Buhatin niyo si Papa.
Ah, tay, ito yung mga kababayan, yung Ensure na gatas. Ayan, may discount tayo dyan ng one hundred eighty pagka sa Mercury bibili.
Buhatin na ninyo.
So, ito. Bukod dyan, ah, mayroon tayong grocery. Ah, nakapag-grocery din kami tayo dahil ah, sabi mo ano, ayan.
Ito po yung kapatid ko pong taga, pag maliliguan po namin si Papa, siya po ang, uh, po, siya po katuwa-tulo.
Ah, siya kasama mo. Ayan, oh, Bob, ganda na higaan ah.
Wow, ganda na.
Hmm, galing.
Okay na, tay, okay na?
Lambot.
Okay.
Natutuwa siya.
<laughs> Pag natutuwa si tatay, naiyak sa sobrang kaligayahan. So tayo, habang nagkakape ka, binili kita ng biskwit, oh. Yan tayo, biskwit mo tayo. Biskwit. Bukod yan, pagka naubos na yung Ensure mo, kasi una Ensure para pampatibay ng buto.
Buto, oo.
After noon, ito na inumin mo kagad tayo. Binili din kita ng Bear Brand na ano, gatas.
Gatas.
Ayan.
Adult yan, adult.
Ah. Sobrang tuwa ang tatay, ano?
Hindi ang ano, sana ibili ko daw na malaki na.
Hmm. <coughs> Okay lang yan. Tay, ano? So, ayan. Ngayon tayo dahil ano, uh, may natira pang pera, binili ko ng isang kilong manok para may sabawan ka. Makakain ka ng ano, sino magluluto dito? Ate, ikaw nga ate magluluto ano. So ngayon, ah, naisip ko rin, para ano, para baka kakuwala kayong bigas kasi siyempre ang asawa mo ngayon namamasukan pa. Bumili na ako ng kalahating kabang bigas. Ito mga kababayan. Ah, ayan.
Yan, tawa. Madaga na naman si tatay.
Hindi. Yan. So ngayon, ah, uh, ano masasabi mo ngayon, tatay? Na marami nagmamahal pala sa'yo. <coughs>
Salamat.
Ha? Laban lang tayo, labanan lang natin ang ano, ang buhay, manalangin lang tayo sa Diyos na tayo ibigyan pa ng mahabang buhay na sa ganun eh, mga anak natin eh, maano natin, malagaan pa natin.
So yan, yung anak mo si Gladys, dapat siyempre papasalamat din tayo dyan kay Gladys. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi po kami makakarating dito. So, siyempre Gladys, ah, ano ba masasabi mo naman Gladys sa ating mga kababayan na nag, uh, nagmahal sa iyong ama?
Maraming maraming salamat po sa nagbigay po nito. Mala malaking tulong po talaga to sa amin kasi po kapos din po talaga kami ngayon. Thank you po.
May mga kababayan, si anak niya may ano, si Gladys ay naiyak din sa uh, sa tuwa na yung tatay niya ay nagkaroon ng ano, uh, maraming ano, maraming biyayang dumating. So ngayon siguro naman kasi na napansin nga nila tayo na baka yung likod mo ay may mga ano na, dahil siyempre matigas yan at saka malamig, maano yung semento eh, mainit yan eh.
Oo, mainit talaga.
Oh, so ngayon, ah, mayroon ka ng higaang ano, kahit single lang yan, dapat okay lang naman sa'yo, single ano. Ano Gladys, okay lang sa kanya. Kaya naisipan ko na rin na bumili ng bedsheet para may sapin, para kung ano laban, tapos mapalitan mo na lang ng kumot pagkasakali, para tumagal kay tatay yung banig niya. <coughs> Pero ganun pa man, ah, gusto kong pasasalamatan din ang ating mga kababayan na nagpadala ng tulong yung United O F W Charity Group na kundi dahil sa kanya, wala din ito lahat. At marami ako nagpapasalamat din sa ating mga kababayan na di siya makapagsalita ano.
Oo, ah, ungol-ungol na
Ungol na
Hmm.
lang po talaga ngayon.
lang. Oo. Dati, nakapagsalita pa siya eh.
Ibig, ibig sabihin nun, <coughs> so ngayon na, uh, na kita nyo naman ah, uh, na suporta kay tatay na dumating. Ang mahal lang naman po dyan yung gatas eh. Kasi yun ang inuna namin yung gatas niya kahit na may kamahalan. Kung ano po yun, ang flavor niya, chocolate. Kasi marami palang flavor yan. Mayroong vanilla, uh, mayroong chocolate, may isang klaseng flavor pa. Pero mas gusto pa namin, ano namin chocolate kasi bagay talaga sa kanya yon.
Oo. Pero po ang masasabi ko, maraming maraming salamat sa tumulong.
Apo, salamat po.
Maraming salamat.
Ayun, may kalahating bigas na si tatay, kalahating kilo, ay kalahating kilo, kalahating kaban, ayan.
Kaban, ayan po.
Mga kababayan, ayan.
Marami kaya masasabi ko, maraming salamat.
Mm-hmm.
Sabi ko rin, maraming salamat sa iyo kasi kung hindi dahil sa iyo, wala rin.
Mm-hmm.
Hindi namin alam kung, hindi naman kasi namin alam kung paano gagawin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ikaw ang nakakaalam. Kaya maraming salamat.
Mm-hmm. Okay, kaya maraming salamat din po. So ayun mga kababayan, nakakaluha yung sinabi ni nanay. Ano pangalan niya, Nay?
Gloria Kaluwag.
Uh, si Nanay Gloria, yung biyanan niya. Kasi hindi makapagsalita si tatay. Ayun nga, siya na nagpapasalamat sa atin. Uh, sa ating mga kababayan na United O F W Charity Group na nakatouch din ano na so yung bang Mapapasalamatan ka ng ating mga kababayan sa ay, simpleng tulong ng ating mga kababayan, ano?
Yeah.
So, malaking tulong talaga.
Malaki, malaking tulong.
Lalo na yung higaan mo, tay. Yung baka, ano yung higaan mo, napaka malambot na higaan mo, laki ng tulong na yan.
O, ayan, malambot na higaan.
Sige, timpla mo na siya, ano.
Malaking tulong kasi.
Alam mo naman kung paano timpla yan, ano. Ang kasunod pala niya na maliit na maliit, di dyan na lang ako sa malaki.
O, sa malaki kasi matagal.
Oo.
Tagal niyang gamit.
Matagal niya ubusin niya. Ngayon, pag naubos po yan, yung Bear Brand, i-try natin din paano sa kanya, painom.
Oo. Ah, kasunod na yan pagka naubos ang ano.
Oo. Tapos, eh, may ganas tatay, may bigas na si tatay ng kalating kaban.
Malay mo, pag naubos mo yun, eh, lumakas na ito.
Oo. Gumaling ka, tay. Gagaling ka sigurado.
Oo.
Basta, sa, oo, sa buto yun, ang gatas na Ensure.
Kasi sa buto to, sa buto ang gatas na iyon. Sa buto, pampalakas yun sa buto.
Mm.
Malay mo, eh, lumakas yung mga buto mo, makalakad ka ulit. Kaya maraming salamat.
Ah, salamat. <laughs> Ako po ay ano lang, ah, parang ah, tulay lang ako ng ating mga kababayan na O F W Charity Group, mga kababayan natin na sa ibang bansa, parang ako ay naging tulay lang nila na nagpabot ng tulong na sa nangangailangan. Nalangin ka lang tayo, walang imposible sa Panginoon na tayo ay gagaling tayo. Ano tay? So ayan. So ayan mga kababayan, ma maraming maraming salamat po uh, sa inyong lahat sa tulong na pinabot nyo kay tatay, kay Tatay Alfredo, sa itong naang biyanan niya, si Nanay Gloria ay nandito. Sobrang papasalamat po niya na <coughs> napabutan natin ng tulong. Napakalaking tulong po na napaabot nyo sa ating mga kababayan. So ayan, tinimpla na po natin si Tatay ano, ng flavor chocolate siya, no?
Apo.
Ay, ini-store lang, gano'n lang mag-inom.
Oo, hindi niya na mahawakan.
Hindi na po siya,
Ah,
Hindi niya na mahawakan.
kahit po sa pagkain, sinusubuan lang.
ah, ganon. So ayan mga kababayan, umiinom si ano.
Tama na yan at baka mamaya mabilaukan ka pa.
Ayan, umiinom si Tatay Kito ng ano. <coughs> Umiinom siya ng Ensure, oh. So ayan. So ayan, tapos ano mo siya ng biscuit ate para ano.
Madre. Pwede ba, ah, pwede ba yung, ano mo, yellow? Pala.
Pwede po lagyan na siya ng yelo.
Ah, o pwede na.
Uh, pwede. Mayroon nga po niyang nabibili, nagtanong po kasi ako kasi sabi sa akin ng mga may sponsor niya, mayroon diyan Kuya Buhay na ano na yung bang iniinom na lang na hindi na tinitimpla, pero nung tinanong ko kanina sa Mercury, mas mas makatipid daw yan kaysa doon sa yung parang buti lang siya na maliit, inumin.
Oo.
Diyan tinitimpla, pwede mo siya itimpla ma marami, pwedeng konti.
Konti. Pwede palang malamig.
<coughs> Ayan.
Gusto mo malamig, gusto mo mainit.
Okay lang sa kanya biscuit na gano'n ano.
Apo.
Dapat biscuit lang talaga.
So ayan mga kababayan, uh, ako'y muli nagpapasalamat sa inyong tulong kay Tatay Alfredo Quito sa pinadala niyong mga tulong. Uh, mayroon tayong kalahating bigas, bumili tayo isang kilong manok. Tapos may mga biscuit tayo. Uh, tsaka siyempre, importante kasi yung gatas mga kababayan ay uh, talagang mahal po talaga ang gatas na yun. So plus yung bigas naman, ang bigas po nabili natin dito yung kalahating kaban, ay dito po nabili namin ay one to fifty.
Ay, ay talaga yun.
Dito lang kasi maganda daw itong bigas kasi malambot daw pag nasaing. Dito lang mga bagong bukas maganda. So kaya pinasan ko na lang yan kasi nga mas malapit dito. So ngayon, <coughs> ah, uh, bali lahat-lahat po yung napamili natin mga kababayan, kasama yung banig, bisit, saka yung punda ng unan, ay mga anim na libo po lahat yan. <coughs> So yun, uh, siyempre ako magpapasalamat sa ating mga kababayan. Lagi po ako nagpapasalamat dahil kung hindi po dahil sa kanila, siyempre wala rin talaga si tatay na ngayon, wala siyang kinakain, walang ininom. Kita mo nga mga kababayan, nadatna namin na magkakape sana, ano, Gladys? Magka, nagpapatimpla ng kape, sinagugutom siguro. So ayan, nagpapatimpla ng kape dahil nagugutom.
Asawa ko eh, uh, wala na rin.
Mm. Hanap buhay.
Buhay, matanda na, may sakit pa.
Mm. Mm. Tanda na rin, masakit din. Oo. So ayun. Senior na.
Senior na.
Mm. So ayun mga kababayan, pinapakain ni Ate Gladys, titingnan lang natin ano.
sixty-nine na po ako.
Pinapakain siya ng anak niya, oh. Pinapainom ng insure ngayon, gatas, ayan, ni straw. Ayan.
Oo, kasi hindi niya
Panalangin na lang natin siya na sana ay gumaling at ano, maisilot na lang kanyang mga ano.
Sana nga, lumakas ang
Uh, mm. Karating <laughs> sa inyo po, basta may ipapadala lang. <laughs> Ayun po ang ating mission sa mundo eh. Yung makakatulong tayo sa ating kapwa. Kaya to, patuloy tayong magla ilalaban ng ating ano.
Alam mo, ikaw ang inano ng Panginoon para maging mission mo.
Ah. Nga po. Mm-hmm. Sige. Ayun na lang po. Paano tatay? Maraming maraming salamat, Ate Gladys.
Opo, marami pong
Salamat.
Uh, uh, salamat Nanay Gloria.
salamat sa tulong. Salamat. Salamat ka na.
Tatay, maraming salamat sa iyo.
Salamat, salamat din sa iyo.
Uh, uh,